Watch this.
Gagaling lang yan. Eh, pare, kunin nyo. Yan mga ganyan po. Para hindi nila pabalik yan. Malaki na. Diba?
Galing nyo na rin.
Ito na Sansa.
Dapat ganun niyo para buong makuha. Masisira lang, me. Si Junior, sa Junior, kunin mo yung bareta. Para maano mo. Sabra.
Junior. Sino kaya no? Manubay.
Oo. Picture ako lang. Picture ako.
Tao, tao. Tao, tao, ha.
Talim na yung gamit ah. Cutter, cutter, Lex, Lex, Lex. Alex, cutter. Lex, cutter. Pabili.
Ay.
Pasok mo yan. Yan yung mga lola, Jer! Jer!
Patanggalin. Tubig ha.
Hawak, hawak, hawak.
Gigil na gigil na naman ito sa lona, sigurado eh.
Kaya nakainom ako.
Ah, nakainom, nakainom.
Ah, kainom, nakainom.
Kala ko gigil na gigil na eh. Hi! Morning po.
Batang bata, luluwag na uli yan.
Ah.
Ina!
Hoy, di mo na. Hindi, lagay nyo na ron.
Pasok mo sa loob. Kanino ba to? May namimili eh. May namimili.
Ito, kapilyo.
Namimili. Ito, tanggalin ito, kunin niyo. Kunin niyo. Kaya kunin niyo yan.
Teka, kunin ko teka.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Kunin mo yan. Kunin mo. Pati ito.
Nakatali. Sayang, tanggalin ko.
Ito pa, oh. Mamaya, dito muna tayo. Yan muna, hindi pa tayo tapos eh. Dito muna.
Oh, atak, atak.
Oh. Yan pa, yan, yan, yan. Andy! Ayan pa. Ay, meron pala.
Nakapink.
Oh, balik natin doon. Balik natin doon. May papalit.
Mamaya tanggalin yung tali.
Pare! Tanggalin mo na yung ano. Oo, mga ka dyan. Natay mo ako umalis eh.
Sige, ako na lang magtatanggal.
Sabihan nyo na yan, sila na magtanggal. Andy! Hey!
Tanggalin na, tanggalin na.
Tanggalin mo muna ilaw.
Tinanggal na ba yung nandun?
Di pa ata, Jen.
Ando pa yun, ando pa.
Andun pa?
Oo. Pero doon lang. Tinanggal na yung
Yung screen. Sa bala rin yun.
Ito sa bala.
Ikot mo yan, ikot. Tanggalin mo, tanggalin. Ikot mo muna yan. Ikot mo muna.
Pag hindi pumasok, nasa pa namin yun.
Di. Di. Andi. Ilona. Lumuwag ah.
Oh, punit eh.
Oh, lumuwag oh. Oh. Baka mamaya pag binili ka natin ito bukas, kaganto na naman. Hindi, pero dapat talaga araw-araw. Para luluwag. Ayaw tanggalin ito, oh. Doon, oh. Kanina ko pa sabi tanggalin, ayaw. Oh, tinitingnan ako, baka gusto ako lumagpas. Sinasabi ko na, kanina ko pa sinasabi sa'yo eh.
Next, cutter next. Next. Alex, cutter ka ako.
Asa si Jerry? Sabi mo si Jerry.
Si Jerry.
Oh, Jerry.
Baroka.
Oh.
Ayun, nasa unahan ko.
Ayun, kasama ni Andy.
Andy!
Baroka.
Baroka, si Baroka.
Baroka.
Ito, tulala ito lagi.
Ang layo dyan.
Tulala na naman, Jen.
Tulala. Lagi tulala eh. Oy! Diwa, sobrang hyper. Ikaw naman, sobrang kang kupal. Saan ka ba? Gusto mo ba magtrabaho?
Oo.
Oo eh. Saan ka pupunta? Uwi ka na?
Hindi pa.
Oo, tulungan mo. Oo.
Huwag kayo tulala.
Sabi ko sa'yo, lagi mo anak kasama si Wag. Lagi mo sila sumama.
Boss, boss, boss. Usapin mo si Jerry.
Talagang katali.
Usapin mo si Jerry.
Huwag na, usapin mo si Jerry.
Nasaan ba si Mano?
Sa akin yan!
Ano yan?
Si ate.
Ha?
Umali mo to.
Ayos. Sino taranta?
Motor.
Pare, tanggalin mo nga yan. Ano ba meron dyan? Balot na balot. Ano ba meron?
Hindi ka kausap.
Babalo-balo mo.
Yun, tanggalin mo yan. Pati ito mga yan, oh.
Tara.
Ako nakakaano eh. Yung nakakapangit sa Maynila yung mga ganyan. Kunin mo, kunin mo. Babalik nila yan. Ano ba meron dito? Simbahan. Hindi nga mahirap yan eh. Bangketa.
Oh, meron palang labas ano?
Pare, tanggalin mo nga ito. Tanggalin mo. Kuha ka ng ano. Sige, may sasakyan naman kayo, di ba? May sasakyan naman kayo dun, di ba? Ba't dito ha? Bawal na dito, pare ha. Bawal na. Ako, nakikiusap ako sa'yo. Bawal na dyan, ha? Pasensya ka na, eh. Dandan, dandan, dandan. Dandan, ha? May, nawawala na yan, ano? Nawawala na yung gamot. Kunin mo yung... Huwag na dyan, pare, ha? Huwag na dyan. Sige, pasok na po, ipasok na. Sa inyo po ba ito? Tay, huwag na po dyan, tay, ha?
Hindi, kita hindi na rin. Doon, baso. Ayan o, pagtitinda mo na.
Yan.
Kinain mo.
Para pagpawisan.
Yeah. <laughs> Ay, nagigigil na, tingnan mo.
Hindi, lalakas yan. Yan, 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 yan.
Ah, tayo oh.
Ito si Boy Maso.
Ayun na, si Boy.
Ako ah. Ako.
Ako, kabila, kabila, kabila.
Ako.
Ano na? Okay na. Ayan, oh, yung mga ano natin dyan, ha?
Bakit na naman tayo ah? Wala, wala, wala.
Ha?
Tatad yan.
Wala naman dapat
Oo, iba yan.
Tay.
Wala, wala, oy.
Kailangan
Asa siya?
<laughs>
Wala, wala sa Tony.
Eh, tanggalin niyo na yung lona. Tanggalin niyo yan. Tanggalin niyo na yung lona. Ang haba, oh.
Kanina!
Ito na pala yung bala.
Jen, yan pala sila, Jen, oh. Jen, yan pala sila. Gawad. Naglalakad pa lang.
Picture ko! Picture ko!
Pare, ano kayo? Saan kayo?
Yun na para pagbabalik mo ng lawin. Ha, pagbabalik daw ng lawin.
To, yung helmet ko nga to. Ano na yung helmet ko kunin mo? Bilisan mo na! Ito na, gamitin mo muna ako.
Oh, yeah, ganyan dapat kaluwag. Para yung mga dumadaan dito araw-araw, maayos, di ba?
Marami natutuwa eh. Kasi lumuluwag eh, di ba? Yung 3 taon nila kasi sinalaula talaga nila eh, di ba? Lalo yung mga barabarangay na yan, nilalagay na nila sa gitna. Paano kayang-kaya niyo yung dating mayor? Eh ngayon, di na uubra yung mga ganyan. Nakita si Yorme, sa sunog, ang bilis, nandun kagad, rumisponde oh. Di ba? Hindi ko kaya yun. Ang bilis.
Tinatanong ko nga kung ano vitamins niya eh, para mainom natin eh.
Oo. Mas mabilis sa akin. Bilis kilos na ako siya, mas mabilis. Kaya, oo, talaga aksyon kagad si Yorme.
Yun ang ano eh. Yun ang nag-invento ng bilis, bilis kilos eh.
Nakita ko. Oo, bilis kilos, oo. Hindi naman luwag eh.
Pabalik ulit.
Kaya naman palang lumuwag eh, di ba?
Oh, Boy Maso ha.
Boy, subscribe ha, Boy Masok.
Right, Boy Maso.
Paloy TV. Paloy TV.
Oy!
Hoy! Ano yan? Kevin na yun. Ay, isa niya yun. Kaya si Kevin oy.
Ay,
Oh, isa.
hindi mo tayo pampakalma. Baka mamaya makaya ako kay <laughs> Boy Maso.
Ay, <laughs>
Pampakalma.
Okay, kung nakita ni Boy.
Ako, minom na ako.